Siya, mga bukol dito. So yung akin ang laki. Isa pa, pinaranas yung ten out of ten pain. Grabe yun. Pag sinabi mo ten out of ten, hihiyaw ka talaga. Siguro mga isang linggo ako siguro nag ten out of ten. Isang linggo yun. Pero ngayon, halos wala na eh. Parang zero out of ten eh. Sabi nga nung doktor ko, hindi nga, hindi nga daw niya makapa eh. Pero siyempre, sabi ng doktor ko, si Doctor Ang Peng Tiam, Singaporean doctor, sabi niya, kahit hindi mo makapa, iba pa rin yung tunay na test. Ipe-P E T scan natin ulit para malinaw. Walang daya-daya, walang hula-hula, walang, walang positive thinking, positive thinking. Tingnan natin kung lumiit talaga kasi nakadalawang chemotherapy. So, lahat ng natutunan ko dito, parang God's will eh, na dito sa atin hindi na magamot. Kahit katulad kong pasyente, kahit may pera ka pambayad, hindi magamot. Bakit sa ibang bansa nagagamot? Di kawawa naman yung kababayan natin na hindi makaka-abroad. So, yun po focus natin. Diba? Kaya tayo tumatakbo para nga pag na lampasan natin to, mapaganda natin konti yung healthcare sa, sa Pilipinas. Siyempre, boring naman kung puro high blood lang gagamutin natin. High blood, diabetes, kidney, medyo boring yun. Dapat yung mga ganitong malalang sakit, yung mga bukol, yung mga cancer, yung, yung kasing lala nung sakit ko, yun ang dapat pinapagaling natin. Hindi pwede yung, ay si tatay, si nanay, nagka-cancer na, hopeless na. Hindi ganun. Dito walang hopeless. Dito walang hopeless sa ibang bansa. Tayo lang mahilig sa, sa hopeless at ipagdasal na lang. Kasi nga wala nga eh. Walang pera, walang libre, hospital, walang equipment, may equipment, walang magbabasa, walang doktor, lahat wala. Number two na experience ko, tubig sa baga. Karoon ako ng pleural effusion. Oo, ito, ito pag medical to, pleural effusion ko. Dito siguro mga hingal. Oo, may hingal. Siyempre, namayat eh. May konting hingal. Pero yung pala pleural, pleural effusion ko, edema na rin. So, ngayon wala na. Inabot ko rin yun. Number three, ito yung nakakatakot. Naipit din yung right atrium ko dati. Kung mga cardiologist yan, di ba? Cardiologist ako. Pag tinu two D echo ako, wala na nga dito yung puso sa kaliwa eh. Nasa kilikili na eh.
Yung, yung nag-echo, four chamber, nasa kilikili na. Yung puso ko, na-push na. Na-push na yung puso ko. Yung apex na puso ko dito na sa kilikili na dinudo ko. Sabi ko, ay nako, lahat ako puro bad news. Baka daw may thrombus. Pag nawala daw yung thrombus, patay na agad ako. Umabot na hanggang kilikili ng check-up. Pero ngayon, andito na sa gitna, oh. Bumalik na yung puso ko sa tamang pwesto. Oh, andito na yung apex beat ko. Bumalik na ulit. Tapos yung bukol na nandito sa gitna, halos wala na eh. Ewan ko, ewan ko saan nagtago. Baka may ibang tinaguan siya, hindi ko alam. So naramdaman ko rin yung pisang right atrium at galit na galit. Yan o. Oh. Wala na kayong makita. Diba? Dati barado yan. Kita mo hanggang ganito eh. Ulo ko nga, gumaganon-ganon na nga yung ulo ko kasi sa lakas ng pump eh. Dito na lang pumapasok yung dugo ko. So yun, gumaling din. Yung paa ko, chinek nila for deep venous thrombosis. Halos di na nga daw gumagalaw yung, yung blood flow. Pero ngayon, oh, tawag sa akin ng doktor ko, skinny legs na eh. Skinny legs. Gustong gusto niya payat na payat. Nawala kasi sa akin twenty-two pounds. one sixty-five pounds, one forty-three, one forty-five lang ako. Number four, nabarahan din yung esophagus ko. Di ba sinabi ko? Kita niya naman, di ko malulun yung tubig dati, di ba? Hindi gamot. Ngayon, okay na eh. Nawala yung bara. Nawala yung bara. Number five, ito nakakainis. Binarahan pa niya yung inferior vena cava. Sa mga nurse, alam niyo ito. Inferior vena cava. Lahat ng dugo sa paa, binti, kalahati ng tiyan, inferior vena cava, binarahan pa nitong bukol na napakagaling. Diba? Kaya yung